Intro pa lang ay lamunan to the max na ang inyong Mami Jen kasi nga takaw yarn. Kung saan ako at ano ang kaganapan for today's video, kaya samahan nyo ako para malaman nyo mga marites kayo yarn. Ngayong araw ay araw ng mga puso, kaya dapat natin mahalin ang bawat isa sa atin, char. Pati na yung mga nainggit na inggit sa atin, mamahalin natin, char. So ayan po, at kung makikita nyo may dalawang flower bouquet ako dito kasi nga ipapasurprise namin ito sa dalawang tita ko. Pinadeliver nga pala ito ng aking pinsan kasi nga nasa Washington State siya kasi sabi niya gusto niya masurprise ang kanyang dalawang mama. Kaya samahan nyo ako for today's video at tayo ay pupunta na sa room kung nasaan ay nandun sila.
Apat, apat. O, di ba, budget? Sa room three oh four.
Flowers! Happy Valentine's! <laughs> Happy Valentine's! <laughs> Uy!
Oh, wala ka na si Mark.
<laughs> Happy Valentine's from you!
Oh, na!
<laughs> Hi!
Uy, da?
Oh! Di ba?
Why?
<laughs> Valentine's!
God.
Basi may
Happy Valentine's from Jen, okay?
basi may blow man eh sila dyan.
This is for you, Tita Sel. And this is for you, Ante.
Thank you, love.
Ako, ako tanan tapos lang. Dito na point na sobrang saya nila at sa akin sila nagpapasalamat. Eh, ako lang naman taga-set up. Kaya kayo mga nanay ay super blessed kayo kapag meron kayong anak na naalala kayo sa lahat ng mga bagay. Kasi nga bihira lang kayo makakakita ng anak na meron talagang pagmamahal sa kanilang mga magulang. Kasi deron, meron din mga anak na mahal na mahal yung mga magulang pero yung mga magulang wa pa kels. Kaya nga eto na naman at kainan to the max na naman ang inyong Mami Jen, kahit saan na lang ay basta may pagkain ay kakain talaga yarn. So nag-check-in kami dito sa isang hotel kasi nga meron sa Valentine's celebration. So dito kami kakain, dito din kami matulog of course. So habang naghihintay kami dyan sa dinner at sabi namin ay kakain muna kami ng pangmerienda para naman kahit papano ay hindi kami gutumin mamaya. Kahit saan man ako mapunta ay pagkain to the max talaga ang aking dinadala. Mawawala lang mga marites sa buhay ko, wag lang yung pagkain kasi hindi talaga ako mabubuhay.
Pero itong mga marites na ito, dapat kaya kailangan pag nag-talent fee kayo, eh, meron din kaming percentage gawa ng ang hirap kaya maging acting para lang meron kayong kwento sa araw-araw. Kasi kung wala kami, wala din kayong oras para makipagmaritisan doon, o diba? So ganito ang bonding namin dito pag magkasama kaming tatlo. Pagkatapos namin kumain, ayan po, at sabi namin ay sasayaw-sayaw muna kami para na rin kahit papano ay matunaw-tunawan man. Ganito talaga kami pag magkasama, no, parang wala pang problema, o diba? Lalong-lalo na itong isa kong tita, napakasaya talaga niya. Kapag kami ang magkakasama, Diyos ko po, hindi na talaga mawawala ang tawanan at hiyawan sa amin. Ito talaga ang bonding na hindi mo mababayaran kahit magkano pa yan.
Ang dala.
Tapos, <laughs> tapos te, mga maranga na play putso mo sa tisyo.
Uh, tapos, sige ka ano, sige ka ikay.
Ay bakit marabulsa mo? <laughs>
Tapos pagwa mo naman, ang baon. Thank you.
Thank you. Thank you, butara bulsa na mo.
Thank you.
O, diba? Napakasaya namin kasi kami mga tao, wala kaming time makipagmaritisan pero may time kami mag-enjoy sa buhay. Meron kami. Ayan po, at pupunta na kami sa buffet kung saan ay doon kami kakain ng aming hapunan. So habang nasa hallway kami ng hotel, ayan po ang aming ginagawa. Marami kaming kalukuhan na alam. Kahit saan na lang, puro papapicture at puro papakyut na lang talaga ang inaalam namin.
Kam.
Pero ito talaga ang masaya na bonding, diba? Ganito dapat mga kasama mo. O kahit sa harap ng salamin ay wala talaga kaming pinapasensya, o diba? Yung tipong maaga pa kami bumaba sana, ipagdating namin doon, gabi na. Ay ang lapit-lapit lang naman, ipapano kasi puro picture at saka video ang ginagawa namin. So habang naghihintay kami dyan sa labas, ayan po, at hindi talaga ito malulobat ang cellphone ko gawa ng puro na lang picture at puro na lang video. So ayan na po, at papasok na kami sa buffet. So naghihintay na kami dito sa pila, o diba may pila-pila yarn. Hindi ko na videoan yung mga pagkain kasi nga sobrang dami at sobrang daming tao. Kaya sabi ko sa pagkain ko na lang ako magbi-video. Tapos nagkataon pa yung mantel ay kakulay ng damit ko, o diba? Trip kasi namin na magpula kasi nga Valentine's, diba? Tapos di namin alam yung kulay pala ng mantel ay pula din. Kaya napagkamalan talaga ako tuloy na mantel, char. So sa mga iba dyan na nagsasabi na makikita ako na habang kumakain ako sa bahay ay nagkakamay lamang. Actually, ang pagkain ko is depende yan sa lugar kung saan ako. Marunong din naman ako gumamit ng kubyertos at saka mantenidor na ito, knife-knife na yan. Pero mas gugustuhin ko talaga ang magkakamay.
Pero syempre naman ayaw ko pa naman talaga sumikat ng wala sa uso at wala sa uso, wala sa lugar at wala sa oras. Kaya ayon tuloy, nakipagsabayan na lang din. Napakasarap na mga pagkain nila na para bang sarap din balik-balikan. So habang kumakain kami dyan, syempre may mga music-music yan, pero hindi ko pwedeng i-play, mahirap na yan. Kung mapapansin nyo ay puro ulam na lang sa plato ko kasi nga konti lang ang kinuha ko na kanin. Gawa ng ang sabi ko sa bahay ay puro na laman kanin, walang ulam, kaya dito ako babawi sa ulam, konti lang ang kanin. Napakamahal pa naman ng bayad namin tapos puro kanin lang ang kakainin namin, o diba? Napaka-unfair. Kailangan din pala natin minsan na makipaghalubilo sa mga, mga taong hindi natin kilala, diba, Char? I mean is makipaghalubilo sa mga ganitong okasyon para na rin kahit papano ay hindi tayo tawagin na manol na taga-bukid. Pero lahat ng mga ipinapakita ko dito ay scripted lang yan, Char. Kain dito, kain doon, ganyan talaga ang inyong Mami Jen. Kaya kahit ano pang exercise ang gagawin ko ay parang wala na yatang pag-asa, napapayat pa ako. Magda-diet ako ngayon pero maya-maya ay may masarap naman na pagkain kaya sabi ko sa susunod na araw na lang. Hanggang sa nakikita ko na sumisikip na talaga ako sa damit ko. Ang sabi ko nga lang ay ang damit ko ay lumiliit na para hindi naman ako ma-disappoint. So ayan po yung kumakanta, o diba napaka-pogi niya, Char. So ganito ka-relaxing at kasaya ang dinner namin tuwing, tuwing Valentines. Ngayong Valentines ay in fairness na lang gid ah. So para bang walang katapusang pagkain kasi nga unli buffet yan, pabalik-balik kami, bahala na maraming taong nakatingin, basta lahat kami dito ay busog na busog. Ngayon ko lang talaga alam na yung mga mayayaman pala ay Diyos ko, hindi pala yan, hindi pala sila namimili ng mga pagkain, ano sila pa yata yung mga takaw yan, Char. Kay makita mo bongbong Manila sinamo ay bang pinggan kalalawas na ilakan noon. Siyempre, ang finale ng aming event for tonight is yung cheers namin ng wine. Ano ba yan? Wine ba yan? Or ano? Basta inumin ah. So ayan po sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat po sa inyong suporta at pagmamahal. So ayan at nakabalik na kami dito sa aming room at sabi namin kami ay matutulog na, pero syempre busog na busog kami doon sa kinain namin kaya sabi namin ay magsasayaw muna kami. Giling dito, giling doon yung ginagawa namin para kahit papano ay mataktak man mga buyon namon. Kaya payo ko sa inyo guys, mga ganitong kasama at kaibigan ang isama nyo sa buhay nyo para iwas tanda din kayo. Kasi kapag ganitong mga tao ang kasama mo, sobrang saya at feeling mo hahaba pa ang buhay mo. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Thank you again for watching. This is your Mommy Jen saying bye!